Pagising ko kaninang umaga, nandito na nga yung tita ko sa may labas. Kaya naman agad na akong umalis at sabi ko nga ay bibili nga lang ako ng almusal. Medyo maulan nga nung mga oras na to kaya nagpayong na ako. Hi guys, ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bali dito nga lang ako kay Kapina bibili ng almusal. Shoutout nga pala dito kay Kuya Mark na asawa ni Ate Pina. Sa mga hindi po nakakaalam, isa rin yung tindahan nila na to sa mga inuutangan ko noon ng pagkain. Lalo kapag ka-araw ng sweldo, yun nga ipangbabayad ko lang yung mga nasahod ko dun sa mga inutangan ko. Tapos dito pupunta na ako sa kanila, kay Ka Estrella, kay Ate Pina, kay Ate Bebe. Basta yun, lumalapit talaga ako sa kanila para lang may makain kami. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa mga kapitbahay namin na nalalapitan din namin noong panahong kailangan na kailangan talaga namin. Tapos eto, pinakain ko na sila ng almusal at tinimplahan ko ng Salveo Barley Grass itong tita ko. Kaya lang nung pupunta na siya dito sa kwarto, sinundan ko at nakita ko nga na nilapag niya lang doon yung tinimpla ko sa kanya. Ayaw na ayaw niya kasi talaga ng mga ganito, yung may herbal tsaka ng mga gamot. Dati kasi naggagamot na siya. Kaya lang nakita ni mama na iniipit sa ilalim ng dila, tapos tinatapon na lang. Kaya hindi na pinagpatuloy. Hanggang sa eto nga, ganito na yung sistema ngayon. So wala palang pasok yung mga bata sa school nila. Kaya sinabihan ko yung tita ko na baka po pwedeng pumunta sila kasi nga para may katuwang ako ngayon. Kaya heto, nung dumating sila, binigyan ko na nga itong mga pinsan ko nung inorder ko sa Coco Food. Bali, ina-affiliate ko nga din pala yan, kaya lang hindi ko pa nagagawan ng video. Sa dami na rin ang gawain. Tapos eto nga, habang naghuhugas ako, tita ko na nga yung nagsabi na siya na nga daw ang magtutuloy at magluto na nga daw ako ng ulam. Kaya ito, nagluto ako ng munggo, tapos sinamahan ko na rin ng malunggay. Alam nyo guys, alam kong maraming magsasabi na may tita ka naman pala na pwede ka makatuwang, pero bakit ngayon mo lang sinama sa video? Alam nyo po kasi, sa totoo lang, nagpupunta na kasi siya talaga dito dati. Kumbaga, tinutulungan kami kapag lang walang pasok yung mga anak niya sa school. Kumbaga parang once a week o twice a week, ganun. Kumbaga, ang pinakamahabang oras talaga ay kami lang tatlo yung magkakasama. Kaya sa mga mambabash po dyan, wag na po sanang ganun. Kasi pamilya pa rin naman po kami. Kahit anong mangyari, kami po yung magkakadugo at magtutulungan pa rin. Hindi man sa pinansyal, pero sa mga gawaing bahay man lang. Lahat naman po ng mga anak ng lola ko o ni mama, anak ni mama, gustong-gustong pumunta dito sa amin. Ang problema lang talaga ay may mga responsibilidad din sila na kailangan nilang gampanan bilang mga magulang sa kanilang mga anak at pamilya.
Tapos eto, inasikaso ko naman yung sarili ko. Bale kagigising ko nga lang nito, tapos yung tita ko nga ay nakapaglinis na. Kaya naman kahit papano, eto may time ako para sa sarili ko. O paano guys, hanggang dito na lang. Salamat po sa inyo.